Hello guys, good morning. Nandito po tayo sa ngayon sa Barangay Cabatuan, Buhi, Camarines Sur. So kung nakikita po ninyo yung nasa likodan po natin, yan po ang uh, Buhi Lake. Yan, tawag dito ay Ranow, ano? Ranow sa Buhi. Uh, dito po ang uh, masarap na tilapia sa Bicol. Yan. Kapag sinasabing uh, tilapia ng uh, Buhi, uh, so kakaiba po yan pagdating sa uh, compare doon sa iba pang uh, mga tilapia. Yan. So yan po ano, doon sa malayo, yun po yung mga kabahayan na yun. Yun po mismo yung proper Buhi proper. So medyo may kalayuan po yan. Iikot pa po dito sa mga gilid ng uh, bundok na ito. Ayan. So nasa dakong uh, likod po ito ng uh, Mount Asog. So yan po yung uh, Mount Asog po ano. Yan oh. Ngayon kung ang uh, Mount Asog na yan ay uh, volcanic po yan. So kung sino man na gustong makarating sa crater, ano, yung crater mismo ng uh, Mount Asog, kasi isang volcanic po yan, meron po yung crater. Dito po ang daan sa barangay uh, Cabatuan na Buhi. Yan. Papuntang uh, Sitio Pandan uh, sinasabi ano. Yan sa may uh, Pandan, nandyan po yung uh, crater ng Mount Asog. Yan. So kung nandoon po tayo sa likodan sa Iriga City, malaki po siya. At uh, iniisip ng uh, karamihan, maging ako nga noon, iniisip ko na yung uh, crater ay nandoon mismo sa tuktok ng bundok. So wala pala. Nandito lang sa may uh, likod, sa bandang uh, Buhi, ang crater nitong Mount Asog. Ang pinakamalapit na daanan ay dito po sa Barangay Cabatuan ng uh, Buhi, Camarines Sur. So yun lang guys, maraming maraming salamat po sa panonood po ninyo. Sana po ay uh, nag-enjoy po kayo ano sa nakikita sa akin pong naibahagi po sa inyo dito po sa ating uh, panibagong tour and uh, first time pong mag uh, tour ngayong twenty twenty-four. Yan. So yung nasa likod po natin, yan po yung covered court ng Barangay Cabatuan, Municipality of Buhi, Camarines Sur. At doon po sa taas, yan po ang uh, Mount Asog po ano. So sa likod po niyan ang ating uh, residensya, yung Barangay San Nicolas sa Iriga City. So yan, ito po yung uh, lake, Buhi, uh, kung saan ay uh, dito po makukuha yung uh, sinarapan, the smallest fish, ano, yung ano yun, tabyos ang tawag dito sa amin. Diyan po, ano. So bago po tayo uh, magtatapos, uh, shout out po muna sa ating mga kaibigan dyan na patuloy na sumusuporta. Unang-una kay uh, Bidasto Vlog, ano, Bidasto Farm o Bidasto Vlog. Maraming maraming salamat, bro, daghang salamat. At uh, kay uh, Kinabuhing Tambok Vlog ay uh, sino pa ba? Uh, Gina Lynn, the Dio Vlog ng uh, Dimagiba Family, Tatay Jubel Channel. Uh, Sir Tunay na Buhay sa Europa, maraming maraming salamat, sir. At uh, kay uh, kaibigang uh, Brit Pinay Journey, yan, dyan po sa U K, maraming maraming salamat, uh, kaibigang uh, Brit Pinay sa tulong po ninyo sa atin, sa suporta sa ating channel, ano. Kaya uh, Mama Lynn O, na pakidalaw po ninyo yung uh, bahay ni Ma'am Lynn O, na taga dito rin po yan sa Camarines Sur, may uh, bandang uh, Lagonoy. Shoutout po sa patuloy na pag uh, sa patuloy na sumusuporta po sa atin. So hanggang dito lang po tayo, hanggang dito lamang po, at uh, sana po ay uh, nag-enjoy po kayo, ano? Habang uh, tayo ay uh, paikot-ikot, uh, nakikita po ninyo yung nasa aking uh, likuran. Yan. Nandito po tayo sa taas ng uh, fish landing ng uh, Cabatuan. Yan po uh, sa likod niyan ay ang uh, mga kabundukan po ng Buhi, at uh, sa likod niyan ay bandang Sangay na. Yan, Sangay, Camarines Sur. So hanggang uh, dito lang po guys. Maraming maraming salamat po sa inyo.